Kawawa ho, isipin mo, sariling gastos na po yun. Hindi na po yung gastos ng gobyerno. At tin, alam naman po natin, hindi naman nung nag-take home itong si Pangulong Duterte. Hindi ho niyan ugali ang uh, uh, kumulimbat. As in, yan ho, lagi niyan sinasabi, wala na ho siyang pera. Wala na po siyang perang pumunta ho na paikot-ikot pa ng bansa, wala na ho siyang pera.
Yata ang Quadcom na hindi mo daw sinipot ang
Oh. Parang galit ata ang Quadcom. So Quadcom ang galit, sinasabi nitong uh, nagtatanong.
hearing. Inimbita, inimbitahan ka ba nila sa hearing?
Bakit sila nagalit? Doon man ako.
Hmm.
No, yung sa, sa Congress, sa Congress, sa Quadcom.
Sa Congress. Sa Quadcom. Not sa Senate. Sa Quadcom na.
Hindi sa Senate, yung sa Quadcom.
Mga congressman, congressman ah, congressman.
Kasi inimbitahan ka daw through Attorney Delgra.
Galit sila.
Galit sila kasi hindi ka daw sumipot.
Hindi ka daw sumipot.
Sino, sinong galit sa akin?
Yung nagsabi si Abante at saka yung si Dan Fernandez
Oh. So pinagdidiinan nitong mga media na galit sila. So sila ang galit. Sumasagot lamang si Pangulong Duterte. Ah, galit sila. Hmm. Sino ba yung mga galit? Oh.
at saka si Paduano, Paduano.
Sipain ko sila, sabihin mo.
Hmm.
Putang ina.
Hmm, yan yung sinabi niya. Sipain ko silang tut, ganon. Eh, ito na yung wala ng tut.
Pera nila. Wala na akong pera eh. At pamasahe ako doon. I am living on my retirement pay.
Oh. Tandaan ninyo mga kababayan, requirement syempre, uh, yung uh, ikaw din ang gagasto sa lahat ng entourage mo pag ikaw ay dating, pa, sabihin, retired ka na na bilang presidente, hindi naman sasagutin ng gobyerno yung mga security mo, mga assistant mo na pag-uuwi ka. Eh, alam mo sa totoo lang, kawawa ho si Pangulong Duterte every time pumupunta ng Maynila. Kasi sa dami, hindi naman ho pwedeng ano yan eh. Aside from may mga gusto sa kanyang, uh, uh, alam mo na, uh, gumante. Oh, ang dami pa hong nagpapapicture sa kanya. Ang dami pa hong tao. Eh, yun yung restaurant na pinagmitingan niya ay uh, nagkagulo ho yung mga tao dun eh. Sa sobrang ano. Hindi ho pwedeng dalawang security lang ang dala niyan. Dapat ho talaga eh. Matanda na po yan. Siyempre pagka dinumog yan, baka madapa pa po yan. So talagang marami ho. Kita nyo naman, ultimong sa Senado pinagkaguluhan eh. Di ba? So hindi ho yung pwedeng pumunta ng walang advance party, ng walang taong naandoon, o walang security. Kawawa ho, isipin mo, sariling gastos na po yun. Hindi na po yung gastos ng gobyerno. At tin, alam naman po natin, hindi naman nung nag-take home itong si Pangulong Duterte. Hindi ho niyan ugali ang uh, uh, kumulimbat. As in, yan ho, lagi niyan sinasabi, wala na ho siyang pera. Wala na po siyang perang pumunta ho na paikot-ikot pa ng bansa, wala na ho siyang pera.
I never Kayo taga Davao kayo, lak, lakin kayo,
Isa pa nga na-observe ko nung nag-meeting kami ha. Hindi, totoo ito, di ba? Hindi, hindi nag-meeting. Yung nagkasama-sama po kami, nag, uh, kanta-kantahan, nagkaraoke kami. Alam mo, isa ba napansin ko? Kung ano yung gamit niyang pick-up, noong nakilala ko siya bilang uh, kandidato pa sa pagka-presidente noon, yung pick-up na ginagamit niya na yon, yun pa rin yung pick-up na ginagamit niya ngayon.